Eh, di pa
Wala si My Love. Nag-ano na yan.
Oo.
Nawala na ang boses na kaka, kaka-live.
Oo, okay.
Kanina nag-live ako, pero natulog ako. <laughs>
领导了，我下呢。
Ikaw?
Oo, natulog lang ako sa live ko. Pagigising ko lang nga.
I, i, ipaakyat mo si Juliet.
Umalis man, umalis man siya dito.
Yes! Akyat.
Umalis na walang paalam.
Bakit kaya yung makita si Kataro?
Umalis ako. Wala pa, hindi ko pa ina-add dito si ano, si Kotaro. Nung umalis siya, in-add ko.
Hindi mo makita si Kataro.
<laughs> Bakit na naman yung dito?
Yeah.
Tignan mo, magpapa-add na naman yung kay My Love.
Wala pa siya sa iya, wala.
Makikita niya yan dyan.
Alam naman yung traffic na bante.
Kataro, habol-habol na si Juliet sa'yo. Ikaw naman umatras.
Dreaming at must be dreaming.
Ay, ganda, mag-asawa ka na ba?
Narinig ko na ba
Wala ka lahi.
Ginoo ko, naga, alam mo, malapit na.
Walang taon ka na?
<laughs> Ay, malapit na.
Dapat meron kasi pero mag-drive tayo sa kanila.
Naga, ano na, nag-a-accept na ako ng mga admirers.
Ako, sige po yan, sige.
Oo, kaya natatakot ako mag-drive eh.
Namimili na. Yan nga rin ang laging kinukulit sa akin ano, ni My Love.
Ano sila yung yes.
Sabi ni Ray, ah, My Love, mag-asawa ka
Tapos kahit na parang sila
Kahit na,
na.
kung tayo mga
Ayun.
Para pag uwi ko,
kahit,
kasi sabi
meron akong
kahit na
ko,
inaanak.
mga anak ka lang isa,
Di ba ang dahil yung
O sana kambal agad.
Kaya
kahit isa lang,
sila.
ang piling, ang tingin na sa atin, napakapansin natin.
triplets.
Kung anong kayong ninang, ninong dito sa G C.
Kaya malakas ko kuya to. Kaya may purpose ko, kasi may blind spot ko, may tinitignan kayo.
Tumatawa si Kotaro, bagay sa kanya.
Hindi sila wala.
Kaya ayaw ko sa natakot lang.
Nagkakaroon ng laman.
Sakit, sakit ng ulo ko. Ay, ng ano.
Nagkakaroon ng laman. Nagkakaroon ng laman.
Sige niya sila na sige.
Laman.
Hello, baby. Ay, nandito ako sa mga friends ko.
Jowa mo? Jowa mo?
Hindi, manliligaw ko ganda.
Kaya sana ko sa mga size ng maliliit tayo.
Papakilala ko sa iyo minsan. Para kasama ka sa pagpili.
Hindi ko
<laughs> Ay, sabay ka na. Isama ko na rin si Taro.
Si, si ano, na, naalala mo yung jowa ko dati, yung matanda na si Christian?
Ah? Ay, oo, oh, Diyos ko, naalala ko kasi.
Yung basta yan.
Yun ang memories ko two years.
Siyempre lang, di ba pa
Sabi ko, hala.
Pila-pila.
Minsan, pag mahanap ko, i-share ko sa Love Hunter.
Alam mo, nasa Baclaran,
Yan lang.
Mga friend ko, baby.
nasa Baclaran siya.
Sabi ko, baby, sa Love Hunter, sa G C namin.
Uh, nasa,
dati may sinabi galit
gi-block niya ako
Wala.
Bakit?
kasi time na nasa Manila ako. Gustong gusto niya daw ako mami. Ay, ayaw ko nga, nasa Cavite ako.
Oh.
Paano
Siya nasa Baclaran.
Jesus, ganda, hindi ka man lang, ano, sana pala nag-meet tayo, no? Nag-meet kami ni My Love.
Uh, isang buwan ako sa Manila, sa Naic.
Ni Rayan, January twenty-one.
sila mo yan?
Nai.
Naic ako, Naic.
Nanay ng dulo.
Sabi, mm
Sos,
traffic light ng
tapos, nagbaba ako ng,
kung nag-ano sana. Alam mo ba, malapit yan sa Indang. Diyan kinasal yung kapatid ko eh, sa San Gregor Church.
ay, aywan ko, sa Naic ako, tapos sasakay ako ng,
Alam niya ni Kotaro kasi minsan tumawag siya sa akin nung naglilinis kami sa ano.
Umaga pa tayo pa yung bata.
Sinabi ko sa kanya, hindi man siya pumunta.
uh, ako wala, basta punta lang ako ng agency ko, tapos ginasikaso ko yung B D O ko, mabuti nakuha ko yung pera ko sa B D O kasi doon ko inupin sa Ortigas.
Mm-mm. Mm-mm. Buti. Sos, yung business natin hindi na natuloy, no?
Kasi no, sa B D O, oo.
Hindi na natuloy. Na alam mo yung business natin.
Kaya nga.
<laughs> Nagkahiwalay, nag-break na.
Ay, nag-uwi ko sa amin, nag, ah, nagtinda man ako sa pag-uwi ko sa amin, nagtinda ako ng mga damit.
Na. Yung tayo nila My Love, di ba? Hindi natuloy, di ba? Naghiwalay kami ni Kay. Naghiwalay din si My Love at saka si... Di ako magpapakasal na yung dalawa, si Biscram.
Alas pula.
Mm. Tapos nag-ano ako, pag Sabado, pag ko nasa simbahan ako, pag Sabado, nasa bukid ako.
Malas. Mm. Bukid.
Mm.
Ah, sipag naman.
Tapos po.
Okay, doon sa, doon ako.
Oo, oh,
Doon sa lupa ko nabili ng ektarya.
sus, naboboring ako sa'yo.
Nagtanim ako ng balanghoy, pinya.
Pero teka, may iba ako. Kamusta na yung, mabait na ba yung ano, yung kinakandidato, hindi na siya ano?
Hindi ko lang po alam kung ano purpose na ng tulong. Sensor.
Sino?
Yung, baka kasi saka na lang.
Yung mga yan po, yan na diabetic.
Andito kasi naka-record.
Mm-mm.
Ah, bumili ka ng lupa?
Ay, <laughs> di ba yung remembrance ko sa Saudi, walong ektarya na
Saan sa inyo? Ganda.
Wala
bili ko,
Oo.
kilala po sa ano, kapag kalabas lang.
Palawan.
Magkano mo nabili?
Hmm, bibiyahe ko lang ho, wala pang one week.
six eighty.
Mura na.
Pero na po. Hindi bago, I mean, ka, ka,
Tatlong hulog.
Tatlong hulog, pwede na.
one week pa lang. So yung dashcam mo, kasama niya sa sasakyan.
Saan nga sa inyo?
Ah, kami
Palawan.
Ah, Palawan.
Pero meron talaga siyang ano to, sa reverse dito.
Maganda sa Palawan eh.
Mm. Kaya nga. Wala, di ko man na-enjoy.
Sabi ng lahat.